Ayan guys, uh, bumili ako ng saging. Ayan o. Kala nyo mura lang saging dito. Ayan. Oh, ayan. eight real. Diba? Ilang piraso lang to? two, four, six, seven. Oh. seven piraso. Kumbaga sa Pilipinas yan guys. Nasa ano na ba? Hmm, mahigit isang daan na yan guys. Na mahigit isang daan, mga nasa one hundred ten. Pitong piraso lang yan ha. Pitong piraso lang. Kumbaga, i-convert mo sa piso. Mahigit isang daan, one hundred ten. Samantalang yung mga saging dyan sa Pilipinas, ah, pinag, pinaghahagis na lang, pinagtatapon na lang natin. Di ba? Ganun kahalaga ang saging dito. O, di ba? Ganun kamahal yung saging dito guys. Pero kailangan mo kumain eh. May lahi tayong unggoy. <laughs> Hindi. Kailangan mong bumili, di ba? At hanggang dito na lang muna guys. Bye-bye.